Hello, mga sangkay! Have a nice day, charot. Tayo nga ay gagawa ng spaghetti. Ayan, naka-prepare na nga yung aking mga materyales, charot. Meron na nga akong bawang, onion, and ground beef ang gagamitin ko. Meron akong hotdog. Tapos meron akong carrot, ang hindi mahilig sa carrot. Ayan, ang hindi mahilig sa gulay, ayan, lalagyan natin. Gumagamit ako ng iba, butter. Ito yung spaghetti sauce and cheese, bawas na, and the noodles. Tara! Umpisahan natin, sauce muna tayo, sauce. Saka na ang noodles. Tara! Ang style nga ng sangkay ng mga sangkay ay pina-fried ko muna yung aking hotdog. Kunti, naglagay ako ng oil. Olive oil gamit ko. Mainit na ang kawali, mainit na. So, ikalat lang natin yung oil. Ayan, pwede natin lagay hotdog. Fried lang natin konti para medyo mabango. Hayaan natin. Ayan, mga sangkay, medyo brown na nga. Tanggalin na natin. Set aside. Ayan, tinanggal ko na, set aside natin. Magigisa naman tayo ng bawang. Sabay na rin natin yung onion. Dami kong onion, ah. Tara. Sabay natin yung onion. Saka na natin ilagay ang butter. Ayan. Gisa. Hinaan natin kasi lalagyan natin ng butter. Ayan, lagyan natin ng butter ngayon. Ano lang ito, optional. Charot, may optional pang nalalaman. Hinalo lang natin. Ayan natin makunang. Ang bango niya, mga sangkay, promise. Ngayon, ilalagay na natin ang ating ground beef para masama na sa gisa. Para mas marami akong sibuyas kaysa sa beef. Ayan. Gisa lang natin maigi. Takpan natin para ano, maluto. Ayan, mga sangkay, nagisa na nga maigi ang ating ground beef. So, ihahalo na natin ang ating carrot. Ayan, ang mga hindi mahilig sa gulay. Yan, pinino ko yan. Yung lagyaran ng cheese ang ginamit ko. Hindi na mapapansin pag ano, naluto na ang sauce. Pwede na natin siya lagyan ng paminta. Paminta. Ito paminta, mga sangkay. Yan, dami. Lagyan natin ng chicken powder. Haluin natin. Pwede natin lagyan ang spaghetti sauce. Lagyan na natin. Spaghetti sauce. Hindi siya mapula, mga sangkay.
Natin, hindi siya mapula. Pwede natin lagyan ng gatas. Kunti lang kasi hindi na siya masyado mapula, oh. Tapos lagyan natin ng condense pang sa ano, tamis. Nilagay ako ng patis. Condense. Kunti lang. Ang tira ko to sa ano, Coffee J. Pwede na rin natin sabay yung hotdog. Ang konti ng hotdog ko. So, tingnan niyo sa mga sangkay. <laughs> Maputi siya. Kailangan ko yata ang gawa ng paraan para mamula. Diba? Ayan. Takpan lang natin. Gadgaran na natin pala ng cheese. Diretso na. Ayan. Hindi natin ubusin kasi wala akong extra cheese doon. Gamitin ko bukas pang toppings. Ayan, okay na yan. Haluin natin. Ayan, mga sangkay, ang sauce ay done na. Soon, ang ating spaghetti noodles. Pakuluan muna natin. Ayan, guys. Done. Sauce pa lang yan, ulam na. Charot. Ayan na nga, mga sangkay, dahil tapos na tayo maggawa ng spaghetti sauce, ito namang noodles. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Nilagyan ko ng asin yan at saka oil para hindi nagdikit-dikit ang noodles. So, ilalagay ko na to. Ilalagay ko na tong noodles. Ayan. Huwag daw natin putulin, lalo na pag birthday kasi daw mapuputol daw ang kasiyahan. Charot. Ewan ko, sabi-sabi lang yun. So, wala lang, sunod lang. Ayan, yun na lang natin. Ayan, tapos hayaan lang natin siyang takpan lang natin. Dito yung aking plastic. Ayan, takpan lang natin para tapos check-check lang natin. Tcharan! See you soon! Ayan, ito na ang spaghetti sauce and pasta. Then, i-mix na lang natin yan. Tcharan! Done! Ayan na nga, mga sangkay, luto na yung aking noodles. So, let's eat. Done the spaghetti. Lagay tayo. Lagay tayo. Ayan. Ako hindi ko minimix yung pasta at saka yung sauce. So, lagyan natin ng sauce ngayon sa ibabaw. Ayan, mainit-init pa. Ayan, hindi ko na lalagyan ng cheese yan kasi ma-cheese na. Ma-cheese na yan. Yung ano ko kasi, yung ginamit kong spaghetti sauce ay cheesy. Tapos dinagdagan ko na ng sauce ang cheese, so no need cheese. Ayan guys, thank you for watching.